Isang balikbayan box. Simpleng kahon na puno ng pagmamahal mula sa isang kamag-anak sa malayo. Pero paano kung ang laman nito ay hindi lang pasalubong, kundi isang bagay na babago sa buhay ng isang pamilya? Sa makipot na eskinita ng Barangay Bagong Pag-asa, isang ordinaryong pamilyang Pilipino ang makakaranas ng hindi pangkaraniwang kwento. Ang kasiyahan ng pagbubukas ng kahon ay nauwi sa takot at kababalaghan. Ano ba ang lihim na dala ng misteryong manyika na natagpuan nila? Halina't samahan ninyo kami sa isa na namang nakakapangilabot na kwentong Pinoy. Ito ang Balikbayan Box. Isang kwento ng pamilya, pananampalataya at labanan sa hindi nakikitang kaaway. Makinig ng mabuti, dahil hindi lahat ng padala ay regalo. Sa isang makipot na eskinita ng Barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City, naroon ang tahanan ng pamilyang Cruz, isang maliit na bungalow na halos tadtad ng lumang yero ang bubong at dingding. Hindi ito matuturing na magarbo, pero pinuno ito ng pagmamahal at sipag ng pamilya. Ang umaga nila ay nagsisimula sa amoy ng sinangag at tunog ng maagang ingay mula sa kanilang mga kapitbahay. Ang sigaw ng nagbebenta ng taho, ang tunog ng tricycle na bumabagtas sa makitid na daan, at ang tahol ng mga asong kalye. Si Linda, ang ilaw ng tahanan, ay abala sa kusina. Nagpiprito ng tuyo habang pinapagalitan ang bunsong anak na si Renz. "Renz, bilisan mo na't baka malate ka na naman," sigaw ni Linda habang hinahalo ang kape sa kanyang tasa. "Ma, ang aga pa naman eh. Wala pa naman si Kuya," sagot ni Renz, sabay hawak sa kanyang bag na punong-puno ng mga libro at notebook. Si Art naman, ang padre de pamilya, ay nakaupo sa isang monoblock chair sa labas ng bahay. Umiinom ng kape habang nililinis ang kanyang lumang sapatos. Bagamat malinis ang itsura ni Art, hindi maitatago ang pagod sa kanyang mga mata. Isang palatandaan ng kanyang walang pagod na pagtatrabaho sa construction site. Sa kabila ng kanyang simpleng pangarap na maitaguyod ang kanyang pamilya, minsan ay pinanghihinaan din siya ng loob dahil sa hirap ng buhay.
Samantala, si Mia, ang panganay, ay naka-uniform at abala sa paglalagay ng eyeliner sa harap ng sirang salamin. Ate, ang tagal mo naman. Gagamitin ko rin yan, inis na sabi ni Renz habang naghihintay ng kanyang turn. Excuse me, kailangan ko tong ayusin para hindi ako pagtawanan sa school, sagot ni Mia, sabay pamewang. Sa araw na ito, isang karaniwang Lunes lang ang tingin nila. Isa na namang araw ng pagkayod at pagsusumikap. Ngunit biglang nagbago ang lahat nang kumatok ang kapitbahay nilang si Aling Mercy. May hawak itong resibo mula sa cargo company. Linda! Dumating ng balikbayan box ni Elsa. Nandoon sa office, kailangan mo lang kunin. Biglang napuno ng excitement ang maliit na bahay ng pamilya Cruz. Ang pangalan ni Elsa, ang pinsang nagtatrabaho sa Canada, ay laging nagdadala ng kasabikan sa kanila. Dalawang taon na rin ang nakalipas mula nang huling magpadala ito ng balikbayan box. Kaya't hindi na nila mapigilang magtanong sa isa't isa. Ano kaya ang laman, ma? Tanong ni Renz habang nangingislap ang mata. Nako, basta chocolate na naman. Sana naman ay may gadgets din, sagot ni Mia na halatang sabik din. Hayaan niyo na. Importante, tandaan niyo, pinaghirapan niya ni Elsa. Kaya kung ano man ang laman, magpasalamat tayo. Seryosong sabi ni Art habang binabalik ang sapatos sa estante. Pagdating ng tanghali ay kinuha ni na Art at Linda ang balikbayan box mula sa cargo office gamit ang tricycle ng kapitbahay. Habang bitbit ni Art ang mabigat na kahon, hindi niya maiwasang ngumiti. Ang bigat nito, Linda. Siguradong marami tong laman, sabi niya habang pawis na pawis. Pagkarating sa bahay, nagtipon ang buong pamilya sa sala. Nakaupo si Linda sa gilid ng kahon. Hawak ang kutsilyo para hiwain ang makakapal na tape at buksan ang balikbayan box. Ang lahat ay nag-aabang, sabik na makita ang laman ng malaking kahon. Ang kanilang maliit na bahay ay tila napuno ng kasiyahan at ingay. Kuya, chocolate muna ang hahanapin ko. Ako ang unang kukuha, sabi ni Renz habang nagkukumahog sa tabi ng kahon. Huwag kang magulo. Renz, mauna ang mas matanda, sabi ni Mia na umupo sa harapan upang siguraduhing mauuna siya. Ngunit sa likod ng kanilang kasiyahan, may nararamdamang kaba si Linda habang binubuksan ang kahon.
Hindi niya maipaliwanag kung bakit tila parang mabigat ang kanyang pakiramdam. Isang bagay na hindi niya maintindihan ngunit pilit niyang binabalewala. Handa na ba kayo? Tanong ni Linda habang unti-unting binubuksan ang kahon. Ang kanilang maliit na sala ay napuno ng mga mata ng pagkasabik at isang kwento ng kababalaghan ang magsisimula. Ma, bilisan mo naman. Kanina pa kami dito ni ate. Reklamo ni Renz habang pilit hinahawi ang ate niyang si Mia. Renz, ang kulit mo. Tumabi ka nga dyan. Ako muna, mas matanda ako sa'yo. Sagot ni Mia at sabay suntok ng mahina sa braso ng kapatid. Huwag kayong magulo. Kaya nga ako ang magbubukas, di ba? Para walang lamangan. Sabi ni Linda habang napapangiti sa pagiging masigla ng mga anak. Nang tuluyang mabuksan ang kahon, sabay-sabay silang napabuntong hininga. Tila may kumislap sa kanilang mga mata nang makita ang iba't ibang laman ng kahon. Mga tsokolate, damit, sapatos, at iba pang gamit. Wow ma, ang daming chocolates! Sigaw ni Renz. Agad na bumunot ng isang malaking pack ng imported na tsokolate. Binuksan niya ito kaagad sabay alok sa kanyang ina. Kain tayo ma, ang sarap nito. Sige, pero wag mong ubusin agad ha. I-share mo rin sa mga pinsan mo bukas. Sagot ni Linda habang hinihila ang isang plastic ng bag na may mga imported toiletries. Si Mia naman ay may hawak na floral dress. Pinapatong ito sa katawan habang nakangiti. Ang ganda ng damit ma. Tingin ko kasya sa akin to. Bagay kaya ito sa debut ni Trisha? Tanong ni Mia habang sinusukat ang damit sa harap ng salamin. Naku ate, parang hindi. Mas maganda siguro kung sa akin na lang yan. Biro ni Renz habang nakangisi. Ang liit mo kaya, Renz. Magtsokolate ka na lang ulit. Sagot ni Mia sabay irap. Si Art naman ay napatayo nang makita ang isang pares ng rubber shoes na inilabas ni Linda. Naku, ito yata ang pangarap mong sapatos, Art. Sabi ni Linda habang inaabot ito sa asawa. Grabe, ang ganda nito. Matagal ko nang gusto to, sabi ni Art habang iniikot ang sapatos sa kanyang kamay.
Salamat talaga kay Elsa. Napakaalalahanin niya. Habang abala ang pamilya sa pagtutuos ng kani-kanilang mga nakuha mula sa kahon, napansin ni Linda ang kakaibang bagay na nasa ilalim ng mga damit. Nakita niya ang isang maliit na kahon na nakabalot sa itim na tela. Biglang napuno ng katahimikan ang paligid habang dahan-dahang inilalabas ni Art ang kahon mula sa balikbayan box. Anong laman nito? Tanong ni Art habang tinitingnan ang kahon na tila mas mabigat kaysa sa inaasahan. Hindi kaya regalo rin yan? Pero bakit nakabalot sa itim? Tanong ni Mia na medyo nag-aalinlangan pero nananatiling interesado. Binuksan ni Linda ang balot ng tela. Nag-aalangan ngunit hindi mapigilan ang kuryosidad. Sa ilalim ng tela, nakita nila ang isang kahoy na kahon na may ukit ng mga kakaibang simbolo. Mukha itong luma at tila pinagpalipasan na ng panahon. Ang bawat isa sa kanila ay nakatitig dito. Tila may nararamdamang bigat sa ere. Linda, parang hindi ito bagay na ipapadala ni Elsa, sabi ni Art habang hawak ang kahon. Sigurado ka bang sa kanya galing to? Ewan ko, pero hindi naman siya nagsabi ng kahit anong tungkol dito. Sagot ni Linda. Pilit inaanalisa ang kahon. Baka naman antik. Pwede kayang mahal to? Tanong ni Mia habang iniikot ang kahon sa kanyang mga mata. Ate, ano ba? Huwag mong hawakan. Sabat ni Renz, halatang natatakot ngunit curious pa rin. Renz, ang duwag mo naman, wala to. Siguradong pang-display lang to sa bahay, sabi ni Mia, pilit pinapakalma ang sarili. Teka, bakit parang may kakaiba dito? Sabi ni Linda habang binuksan ang kahoy na kahon. Sa loob, may isang makapal na envelope na may sulat sa harap. Sa pamilyang Cruz. Nagkatinginan silang lahat. Tila nagtatanong kung ano ang ibig sabihin nito. Si Art ang naunang kumuha ng envelope at dahan-dahang binuksan ito. Sa loob, may lihim na sinulat sa Tagalog. Ngunit ang tinta ay mukhang lumang-luma na, halos hindi mabasa.
Binasa niya ito ng malakas. Sa pamilyang Cruz. Ang kahong ito ay naglalaman ng bagay na mahalaga. Ngunit kasama nito ang responsibilidad na inyong dapat gampanan. Kung hindi niyo ito aalagaan, maaaring magdala ito ng sakuna. Pag-isipan ninyong mabuti kung itatago ninyo to o ibabalik, Elsa. Napuno ng tahimik na tensyon ang sala. Ang kanilang saya ay biglang napalitan ng tanong at kaba. Sino ang nagsulat nito? At bakit tila may babala? Habang hawak ni Art ang sulat, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanilang sala, kahit pa ang mga bintana ay nakasara. Napatingin silang lahat sa kahon. Ang kanilang mga muka ay puno ng pag-aalinlangan at takot. Ma, parang ayoko na, bulong ni Renz habang yumakap sa kanyang ina. Linda, baka dapat tawagan natin si Elsa, sabi ni Art habang ibinabalik ang kahon sa itim na tela. Oo nga, Art. Hindi ko alam kung bakit pero parang may mali. Ang saya-saya natin kanina pero ngayon, sagot ni Linda, halatang balisa. Sa gabing iyon, nanatili ang kahon sa gitna ng sala. Tahimik ngunit tila may presensyang hindi maipaliwanag. Hindi nila alam kung dapat ba nilang itapon ito, itago, o sundin ang nakasulat sa liham. Ngunit sa kanilang munting tahanan, ang pagdating ng balikbayan box ay nagdala ng higit pa sa mga inaasahan nila. Kasama na rito ang misteryo at takot na magpapabago sa kanilang buhay. Kinagabihan, tahimik ang bahay ng pamilya Cruz. Ang lampara sa kanilang sala lamang ang nagbibigay liwanag habang nakapalibot sila sa lamesa. Sa gitna nito ay ang isang kahon na kanina pa nila iniiwasang buksan. Ngunit sa kabila ng kanilang takot, ang kuryosidad ay nanaig. Buksan na natin ito, sabi ni Art na may halong kaba sa boses. Hawak niya ang kutsilyo habang unti-unting tinatanggal ang takip ng kahon. Tumahimik ang lahat, walang gustong magsalita o gumalaw. Nang tuluyang mabuksan, lumantad ang isang antigong manika. Isang wooden doll na mukhang luma at may kakaibang ukit sa mukha.
Ang manika ay may maputlang muka, tila gawa mula sa pinakinis na kahoy. Ngunit ang mga mata nito ay parang buhay at nakatingin sa bawat isa sa kanila. Ano to? Mukhang hindi laruan para sa mga bata, sabi ni Linda habang iniaabot ang manika kay Art. Agad niyang napansin ang kakaibang detalyeng ukit nito. Parang mga simbolo na hindi pamilyar. Si Mia ay napalunok. Ma, parang ang creepy nito. Para bang nakatingin sa akin yung mata niya, sabi niya habang napahawak sa kanyang braso na tila nilalamig. Renz, huwag mong hawakan yan, sigaw ni Mia nang makita ang bunsong kapatid na pilit iniaabot ang manika. Ate, gusto ko lang tingnan. Mukha namang hindi masama, sagot ni Renz, ngunit napaurong siya nang biglang lumamig ang paligid. Ang lamig na iyon ay kakaiba, parang hindi galing sa simpleng hangin. Napatingin silang lahat sa manika na parang may sariling presensya. Art, isara na natin ang kahon. Hindi ko gusto ang pakiramdam ko dito. Pakiusap ni Linda, halatang natatakot. Tama ka, pero ang tanong, anong gagawin natin dito? Hindi natin pwedeng itapon basta-basta. Baka mahalaga to kay Elsa, sagot ni Art habang muling inilalagay ang takip ng kahon. Kinabukasan, ang lahat ay tila bumalik sa normal. Ngunit habang nagpapahinga si Linda sa sala matapos ang maghapong gawaing bahay, biglang bumagsak ang mga gamit mula sa aparador sa kusina. Art, halika dito, sigaw ni Linda. Halos mabitawan ang hawak na baso. Nagmamadaling pumasok si Art mula sa labas. Kita ang gulat sa mukha ng asawa. Anong nangyari? Tanong ni Art habang pinupulot ang mga nabasag na plato. Wala naman akong ginalaw, pero bigla na lang bumagsak ang mga gamit. Para bang may mga naghulog, sagot ni Linda, halatang balisa. Baka naman lumuwag lang yung shelf, tanong ni Art, pilit pinapakalma ang asawa. Ngunit kahit siya ay hindi kumbinsido sa sinabi niya. Sumunod na gabi, habang natutulog ang pamilya, nagising si Mia sa tunog ng mga kalampag mula sa kusina. Tila may nagluluto kahit tulog ang lahat. Ma, pa, may tao yata sa kusina, sigaw ni Mia mula sa kwarto. Nagising sina Art at Linda at nagmamadaling bumaba.
Pagdating nila sa kusina, wala silang nakita, ngunit amoy ang nasusunog na kawali. "Linda, sigurado akong walang tao rito," sabi ni Art habang nilalapitan ang kalan. Ang kawali ay mainit, ngunit wala namang apoy. Parehong nagkatinginan si Linda at Art na tila nagtatanong kung ano na ang nangyayari. Isang gabing habang nag-aaral si Renz sa lamesa, napansin ni Mia na tila nakatulala ang kapatid sa direksyon ng manika na nilagay nila sa sulok ng sala. "Renz, okay ka lang ba?" Tanong ni Mia, ngunit hindi sumagot ang kapatid. Patuloy lang itong nakatingin, ang mga matay malalalim at parang wala sa sarili. Biglang nagsimula si Renz magsalita ng mga salitang hindi nila maintindihan. I, ta, han, sal, i, yo, bulong nito, paulit-ulit habang nanginginig ang kamay. "Ma, anong nangyayari kay Renz?" Sigaw ni Mia habang niyuyugyog ang kapatid. Tumakbo si Linda mula sa kwarto at agad niyakap si Renz. "Renz, anak, anong nangyayari sa'yo? Tumigil ka!" Sabi ni Linda, nanginginig ang boses. Biglang natauhan si Renz. Tumingala sa ina at nagtanong, "Ma, bakit? Bakit po kayo umiiyak?" Para bang walang nangyari, ngunit ang lamig sa paligid ay hindi pa rin nawala. Sa takot ng pamilya, nagdesisyon si Art na ilabas ang wooden doll at iwan ito sa basurahan sa labas ng bahay. "Dapat dito yan. Ayoko nang makita to sa loob ng bahay natin," sabi niya habang naglalakad papunta sa kalsada. Kinabukasan, laking gulat nila nang makita ang manika na nakaupo sa mesa sa sala. Parang walang nangyari. Nandoon ito na parang hinihintay sila. "Paanong nangyari to? Ikaw bang nagbalik dito, Art?" Tanong ni Linda, halatang naiiyak na sa takot. "Hindi. Sinigurado kong iniwan ko yan kagabi. May nagbabalik nito sa bahay natin," sagot ni Art, galit ngunit halatang natatakot din. "Ma, pa, tama na. Sunugin na lang natin yan," sigaw ni Mia, na halos hindi mapigilan ang pag-iyak. "Hindi natin pwede sunugin. Baka mas lalong magdala ng masamang sumpa," sabat ni Linda, pilit pinapakalma ang lahat.
Sa gitna ng tensyon, biglang kumurap ang ilaw sa sala. Ang manika ay tila nakatingin sa kanilang lahat at sa sandaling iyon, naramdaman nilang hindi sila nag-iisa sa loob ng kanilang tahanan. Art, kailangan na nating humingi ng tulong. Hindi natin kaya to. Nang tayo lang, sabi ni Linda. Hawak ang manika at ang dasal na sana'y mahanapan nila ng sagot ang misteryong dala ng balikbayan box. Kinabukasan, napuno ng tensyon ang bahay ng pamilya Cruz. Hindi na nila matiis ang mga kakaibang nangyayari. Ang biglaang pagbagsak ng mga gamit, ang malamig na simoy ng hangin na tila nagdadala ng masamang balita, at ang kakaibang presensya ng manika na hindi nila maipaliwanag. Sa sobrang takot, nagdesisyon si Linda na tawagan ang pinsang si Elsa sa Canada. Elsa, ano ba itong pinadala mo? May manika dito na tila may dalang kung ano. Bakit ganito? Tanong ni Linda habang pinipigil ang panginginig ng boses. Sa kabilang linya, halatang gulat si Elsa. Manika? Linda, wala akong naaalalang inilagay na manika sa balikbayan box. Sinigurado kong puro damit, tsokolate at sapatos lang ang laman niyan. Pero nasa kahon to, parang hindi normal. May kakaiba talaga dito, iginiit ni Linda. Halos mapasigaw sa takot. Tumahimik si Elsa saglit. At pagkatapos ay nagkwento. Alam mo, may nabanggit dito yung kasamahan ko rito sa bahay tungkol sa isang misteryosong kahon. Naiwan daw yon ng dating nakatira dito bago ako lumipat. Binalaan niya akong huwag itong galawin o isama sa kahit ano. Pero hindi ko naman iyon pinansin. Ngayon, natatakot ako. Baka iyon ang napasama sa box. Halos mabitiwan ni Linda ang telepono. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo sinasadya pero napunta yan dito? Oo, Linda. Pasensya na. Hindi ko talaga alam. Kailangan niyo nang humingi ng tulong dyan, sagot ni Elsa, halatang balisa. Dahil sa rebelasyon ni Elsa, agad nagpasya ang pamilya na humingi ng tulong sa simbahan. Dali-dali nilang binalot ang manika sa itim na tela at dinala ito sa parokya kung saan nagsisilbi si Father Benito, ang kilalang pari sa kanilang barangay.
Pagpasok nila sa simbahan, binalot sila ng kapayapaan ng lugar. Ngunit naramdaman din nila ang bigat ng kanilang dala. Ang manyika, kahit balot, ay tila nagbibigay ng kakaibang presensya. "Father Benito, kailangan po namin ng tulong," bungad ni Art habang inilalapag ang kahon sa harap ng altar. Tiningnan ni Father Benito ang kahon na tila ba naramdaman din niya ang kakaibang enerhiya. "Ano ang laman nito?" tanong niya. Malamig ang boses, ngunit kalmado. Ibinukas ni Linda ang tela at lumitaw ang manyika. Si Father Benito ay bahagyang umatras. "Ang kahong ito ay hindi ordinaryo. May dalang masamang espiritu," sabi niya. Nakakunot ang noo habang tinitingnan ang kakaibang ukit sa manyika. "Father, ano po ang dapat naming gawin?" tanong ni Linda, halos maiyak na. "Kailangan nating dasalan ang kahon at ang manyika, at pagkatapos, kailangan itong sunugin upang tuluyang mawala ang sumpa," paliwanag ni Father Benito. Sinimulan ni Father Benito ang dasal sa harap ng altar. Hawak niya ang isang bote ng holy water na itinuloy-tuloy niyang iwisik-wisik sa manyika habang nagbabasa ng linya mula sa Biblia. Ang pamilya ay nakaluhod, sabay-sabay nagdarasal. Habang patuloy ang dasal, biglang may malakas na hangin na dumaan sa loob ng simbahan. Ang mga kandila sa altar ay biglang nagkislapan at ang pamilya ay nagkatinginan sa isa't isa. Halatang natatakot. "Huwag kayong matakot. Mas malakas ang Diyos kaysa sa anumang masamang espiritu," sabi ni Father Benito. Pinapanatag ang kanilang kalooban. Pagkatapos ng manghabang oras ng pagdarasal, dinala nila ang kahon at ang manyika sa bakuran ng simbahan, kung saan naghanda si Father Benito ng bonfire. Si Art mismo ang naglagay ng kahon sa apoy. Ngunit sa sandaling iyon, tila nagkaroon ng kakaibang ingay mula sa manyika. Isang malakas na tunog na parang sumisigaw. "Father, ano yun?" tanong ni Linda habang mahigpit na niyayakap si Renz. "Huwag kayong matakot. Nililinis na ng apoy ang sumpa. Kapag tuluyang nasunog ito, mawawala na ang presensya nito sa inyo," sagot ng pari. Sa wakas, tuluyang natupok ng apoy ang kahon at ang manyika. Ang bigat na kanilang nararamdaman ay tila nawala at ang malamig na simoy ng hangin ay napalitan ng mainit na pakiramdam ng pag-asa.
Pag-uwi ng pamilya, muling nagkaroon ng katahimikan sa kanilang tahanan. Ang mga kakaibang pangyayari ay tumigil na, at muli silang nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, sabay-sabay silang nagpasalamat sa Diyos para sa kanilang kaligtasan. Sa huling tawag kay Elsa, sinabi ni Linda ang lahat ng nangyari. "Elsa, salamat at binalaan mo kami. Pero sana sa susunod mag-ingat ka rin," sabi ni Linda na may halong galit ngunit pasasalamat. "Pasensya na talaga, Linda. Salamat din at hindi ninyo hinayaan na magpatuloy ang sumpa. Natuto na ako," sagot ni Elsa. Halatang taos-puso ang paghingi ng tawad. Mula noon, naging aral para sa pamilya Cruz ang nangyari. Hindi lahat ng biyaya ay dapat tanggapin ng walang pag-iingat. Ang kanilang karanasan ay nagpapaalala na ang pananampalataya at pagkakaisa ng pamilya ay ang tunay na sandata sa harap ng anumang unos, kahit pa ito ay dala ng isang balikbayan box. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe kung di pa kayo subscriber ng Pinoy Kwento. Hanggang sa susunod na kwento.